Ano sa saon? Di kahapon man to ya, expired na to ya. Expired na to.
Nangos ko sa Bella.
Ay, gamay lang, gamay. Maybe, habla ka, ni agaon yun na. Ay, expired na to ya gani. You know? Yay! Ate Bella. Manang Bella. Sa ayos.
Wow. Wah. <laughs> Ari, idol ko yaw. Arsa, oo. Na, idol. Ay.
Nangkot na ako si Papa.
Di, sino yung papa?
Papa Panoy.
Oh.
Sabi ko si Tito Panoy. May Panoy pa, ha? Mangkot sa sino mo papa? Tito Panoy.
Sadya tong mga bata kag. Sir, sir.
May nag-eskwela ko dyan.